Si Guru Besar. Noong unang panahon, may isang batang lalaki sa Suriname na nakita sa labas ng kanyang komunidad bilang isang salamangkero na may pulang patpat. Inakala ng mga tao na maaari siyang lumipad sa itaas ng mga puno upang bantayan ang lahat at sa makatuwid ay natatakot sa kanya. Siya ay nagmula sa gubat at nag-aral sa, para sa mga Kristiyano, sibilisadong mundo. Gayunpaman, madalas siyang hindi nakikilahok sa mga klase sa relihiyon at hindi man lang naroroon sa kalahati ng termino ng paaralan sa taong iyon. Ngunit higit pa ang alam niya kaysa sa marami at higit pa sa guro ng relihiyon. Bukod dito, agad niyang ipinagtanggol ang sarili sa sarap gamit ang kanyang pulang patpat nang siya ay atakihin at magalit bilang isang bushman. Ganito nabuo ang palayaw niyang salamangkero sa kanyang pulang patpat. Paano naging posible na marami siyang alam at ipinagmamalaki sa murang edad na walang paniniwala sa isang Diyos at pagkatapos ay napakalakas? Ang takot na iyon sa iba ay nagmumulto sa kanya hanggang sa kanyang kabataan. At malamang ngayon pa rin. Sa kasamaang palad, hindi ito ang simula ng isang kwentong pambata kundi ng nakakatawang katotohanan ng mga taong nabuhay sa takot. Naniniwala sila sa mga multo at iba pang hindi nakikitang basura at sa isang Diyos na wala man lang naroroon para protektahan sila. Kung hindi, hindi nila malalaman ang takot na iyon. Marahil yun mismo ang dahilan kung bakit sila naging balisa. Nagdadasal ka na parang baliw at wala pa ring nangyayaring pabor sa'yo. Mabuti. Ang Pencak Silat ay isang doktrina ng pagtatanggol na binuo ilang siglo na ang nakaraan sa saradong mundo ng Vishnu Society. Ngunit doon sa malayong Netherlands na iyon, ang pangalan ay biglang inabuso at pinagsamantalahan ng mga Indonesia na naninirahan doon at ginawa itong isang martial art na kanilang binuo sa kanilang likod bahay at kung saan sila ay nagdagdag ng mga masasayang galaw para lang makahuli ng magandang pera. Ang batang nagtapos ay pumunta sa Majino na maliit na bansa bilang isang guru besar at inaasahan na makakahanap ng tulong doon kung hihilingin niya ito. Nakasanayan na rin niya yon. Nagtutulungan ang mga tao, tama ba? Nais niyang linisin at tiyakin ang pangalang Pencak Silat at isalin at itala ang mga aklat ng lontar ng kanyang lipunan. Bukod dito, nais niyang ipakilala ang Vishnu Society sa buong mundo. Siyempre, inabuso siya ng walang takip mata ng mga taong nagsasabing nasa puso nila ang pinakamabuting interes niya dahil napunta siya sa isang mapagkunwari na mundo, kung saan inalagaan ng mga tao ang kanilang sarili muna at kung saan hindi siya mahalaga. Dito ay muling naging malinaw na ang mga tao, anuman ang kanilang lahi, edad, o nasyonalidad, ay may pagkakatulad ng kasakiman.
Ang Guru Besar ay literal at matalinghagang inatake. At nang maitaboy niya ang duwag na pag-atake na ito ng madali, at ang mga umaatake ay natalo lahat at umatras mula sa labanan na lubhang nabugbog, ang kwento ay muling sinabi na siya ay isang mangkukulam, upang pagtakpan ang kanilang sariling kaduwagan. Ang Guru Besar na ito ng Vishnu Society ay hindi isang mangkukulam, ngunit isang taong may laman at dugo. Isang tao na naninindigan para sa kung ano ang paniniwala ng lipunan. Tayo ay nilikha mula sa kalikasan at hindi mula sa isang imbentong Diyos. Kaya naman hindi ito isang relihiyosong lipunan. Bilang mga Vishnuist, nandyan tayo para sa isa't isa anuman ang ranggo, posisyon, relihiyon, paniniwala sa politika, o oryentasyong sexual. Tayong lahat ay tagalupa na dapat mag-ingat sa isa't isa. Itong Guru Besar ay mahigpit ngunit patas. Binabantayan niya ang kanyang mga miyembro at tinitiyak na kung kailangan ng tulong sa anumang anyo, makakarating ito sa taong humihiling ng tulong. Ang gusto lang niya sa'yo ay unconditionally ready ka din para sa iba. Ngunit kung isa ka ng mahilig tumulong sa iba, ginagawa mo na yon. At saka, kailangan mo munang alagaan ang sarili mong pamilya bago ka makapagbigay. Oo, siguro sa panahon ngayon ay parang mahika na kung titingnan kung paano nakasanayan ng mga tao ang pakikitungo sa isa't isa sa diskriminasyon at pagsalakay. Ngunit kunin mo sa akin na ang takbo ng mga bagay-bagay para sa amin na mga Vishnuist ay isang bagay na dapat talagang maging maliwanag para sa lahat. Ang tao ay isang bakanteng hayop lamang, na sa loob ng maraming siglo ay pinahintulutan ang pangangailangang ito na magtapon ng buhangin sa kanyang mga mata. At iyan ang dahilan kung bakit siya ay lumahok sa mga imbentong relihiyon at sumamba sa isang imbentong Diyos. Na sa totoo lang ay hindi hihigit sa kabuuan ng isang kawan ng mga mapagsamantala. Sa amin, maaari kang maging ang iyong sarili lamang na may tanging panuntunan na mamuhay ka sa paraang gusto mo at gawing mas kaaya-aya ang buhay para sa iyong kapwa. Kaya ang turo ni Vishnu ay nagsabi, naiintindihan ng isang bayani na ang kalayaan ay may kasamang responsibilidad. Matatamasa mo lang ang kalayaan kung kaya mo itong harapin. Dahil, ang kalayaan ay ang pagiging nag-iisa at ang pagiging nag-iisa ay kalayaan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang vishnu.nl. Palagi kang malugod na tinatanggap sa amin kung gusto mong manindigan para sa kung sino ka at para sa kung sino ka, isang mapagmahal na tagalupa na nais din para sa iba.
Gusto mo rin bang basahin ang malawak na kwentong ito? Pagkatapos ay bumili ng booklet na Earthling Lankar I the Bogus. Guru Besar ng Vishnu Society. Ang Paglalakbay. Ibinebenta sa boekenbestellen.nl at anumang iba pang bookstore.